Pagbati ng pag-ibig at kapayapaan. Uh, sana payapa ang inyong mga puso at isipan na patuloy na, na nakakaganap ng kalooban ng Ama na nasa kataas-taasan at loobin ng Diyos ay magpatuloy ang paglago ng ating pananampalataya, makaiwas sa anumang mga pagkakasala at makaganap ng lubos sa bawat sandali na ipinagkakaloob ng Diyos. At sana marating agad ang kasakdalan, maingatan hanggang sa kawakasan, maging kapaki-pakinabang at loobin ng Diyos makahikayat ng maraming kaluluwa. Kahit sa panalangin, uh, malaking bagay yun. Gaya nga ng ginawa ni Elias eh, sa kanyang pananalangin ay hindi umulan ng tatlong taon. Napakamakapangyarihan ng panalangin. Sa mga pangyayari na nagkakaroon ng kagutom, ang tao nakaka-realize na naiisip nila ang Diyos, ang tao ay nagsisisi sa kanilang mga maling nagagawa. Kung dinggin ang inyong mga panalangin, loobin ang ating mga panalangin ay malay mo kahit sa munting paraan gaya ng ginawa ni Elias o espiritu ni Elias ay makahikayat tayo ng mga kaluluwa kahit sa panalangin. At uh, sana ingatan tayong lubos ng Amang Diyos na mahabagin at makapag-ingat ng mga kapatid sapagkat maraming ano, nababanggit sa mga pagkakatipon. May mga nagsipasok ng lihim, may mga tiktik na mga kapatid. May mga, kumbaga eh, sabi nga ni Daniel eh, hindi sila kapalaran. Eh sabi ni Brad Eli tsaka ni Brad Daniel, dapat harmless tayo, gaya ng kalapati, hindi mapanugat. Pag dumapo siya, blessing siya. Eh, malalaman ninyo ang kapatid kung ang kaanib kung eh, tik-tik or may problema sa pananampalataya, eh kung makakasama ninyo siya, eh you feel not good in him. Hindi ka panatag sa kanya. Dapat blessing siya. Hindi lang sa material na bagay, hindi naman tayo doon tinuturuan, eh, kundi sa yung masaya ang iyong kalooban, panatag ka, payapa ka, ganun. Uh, Dagdag ko rin po yung sinasabi ni Brad Daniel na ang may pag-aayuno na pwede kang kumain, na basta tutulong ka lang sa mga nangangailangan, sa napipigati, sa nagpapasa ng atang, ikakalagin mo. Eh, suggestion ko po yung ginawa ng Kristo sa Mateo four na nung tinukso ng panahon na tinukso siya ni Satanas, eh, sinabi, sinabi ni Satanas yung bato daw ay gawing tinapay. Ang sabi naman ng Kristo, nasusulat ang tao ay hindi lamang nabubuhay sa tinapay. Uh, mas piliin natin yun. Sabi nga sa Wish eh, yung poster po ba dun sa Wish one oh seven five, choose what not is easy, choose what is right. Yun ang piliin natin. Kung ano yung tama. Uh, ang ating pananampalataya na nakasaad sa Biblia ay ang magtiis. Ang magtitiis hanggang sa kawakasan ay siyang maliligtas. Unang-una sa mga taga-akay, dapat sila ang mabuting ehemplo, mabuting halimbawa ng mga inaakay nila. Kung ang taga-akay ay mga bundat, ang lalaki ng tiyan, ay masamang mga taga-akay yun. Binalasan na yun ni Brad Eli mga two thousand fifteen. Eh. Bawal sa kanilang maging matakaw. Nasa Isaiah fifty-six yun. Matatakaw, isa sa mga halimbawa ng mga masasamang taga-akay. Sinabi yun eh. May mga worker, may mga manggagawa na masasama kahit sa loob ng iglesia ng Diyos. Filipos tres dos, mag-ingat kayo sa mga aso, sa mga masasamang manggagawa, sa mga mandaraya, sa pagtutuli, yung sabi dun. Mag-ingat kayo. Kahit sa loob ng iglesia may mga masasamang manggagawa. Si Apostol nga, si Judas Iscariote nga eh. Ano nga eh, Apostol na eh, napahamak pa eh. Masama eh. Di ba? Apostol na yun. Kaya mag-ingat po kayo. Lalo na, hindi naman apostol. Eh, sana ingatan tayo ng Diyos. Isama ninyo sa inyong mga panalangin palagi na ingatan tayong lubos ng Diyos amang mahabagin. Magsikap sa pananalangin, yun ang makapag-iingat sa atin. Palagi ang pananalangin. Sabi nga, pray without ceasing. Tandaan ninyo, kung ang taga-akay mukhang buntis, masamang taga-akay yun. Walang pagpipigil yun. Sabi, ang, ang pinakadakila ang, ang pag-ibig. Sabi sa unang Korinto trese, uh, lahat ay binabata, lahat ay inaasahan, lahat ay pinaniniwalaan, lahat ay tinitiis. Nadinig ko kay Brad Daniel ang pagbabata, malalim na pagtitiis.
Ang pag-ibig, sangkap ng pag-ibig, pagtitiis. Yun ang pinakadakila, ang pag-ibig. Kaya kung ang mga taga-akay walang pigil, masasama yun. Sabi ni Brad Eli, tignan mo. Sabi ni Brad Eli, kung hindi naman construction worker ang iyong trabaho, hindi mo kailangan ng malaking katawan. Ibig sabihin, pwede yun kung kunyari, kailangan mo mag-abuloy, buhay ng iyong pamilya, kailangan mo ng malaking katawan para mag, sa kung construction ng trabaho mo ah. Pero kung hindi naman, hindi mo kailangan ng malaking katawan. Kasi sabi nga ni Apostol Pablo sa Roma fourteen disisiyete, sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi sa pagkain at pag-inom, kundi sa kapayapaan at katwiran at ang kagalakan sa Espiritu Santo. Dapat mapagpigil, mapagtiis. Hindi ang kaharian ng Diyos hindi sa pagkain at pag-inom. Sabi ni Apostol Pablo, binasa ni Brad Eli, isang halimbawa ng taga-akay, madalas sa gutom at uhaw sa pag-aayuno. Dapat ikaw ang isang mabuting halimbawa ng pagtitiis. Di ba yun ang utos? Sinasanay tayo sa ating pananampalataya sa pagtitiis sapagkat yun ang pinakamahabang utos, ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Tapos ang buhay mo eh, taga-akay ka eh. Ang laki-laki ng tiyan mo, ang ginaginhawa ng buhay mo. Tapos yung mga miyembro mo, lagi nag-aayon, nagtitiis ng hirap ni Kristo. Ikaw, sarap buhay, laki-laki lang tiyan, bulaan ka nun. Ang natitisod sa isang kautusan ay nawawalang kabuluhan na ang lahat. Masamang taga-akay yun. Eh, kung madidinig niyo yung sinabi ni Brad Eli doon, ay talagang bingi-bingi yung mga masasamang taga-akay na yun. Pinauwi yun, yung mga masasamang taga-akay na yun sa M C G I. Pinauwi yung mga yun. Ay, mabibilib ko kayo kay Brad Eli kung paano bumanat sa mga masasamang taga-akay na yun. Mapapahama kayo doon. May nakilala akong ganun na destino sa amin, pinauwi. Hindi man matakaw, pero wala rin pigil sa pagkain. Umiinda sa akin eh, sabi. Wala daw, walang pagkain sa lokal eh, lagi mo lang pagkain. Umiinda ng ganun, pero mo worker ka. Isang taon pa lang ako sa iglesia nun na gumaganon na, gumaganon na sa akin. Nakakapanghina sa pananampalataya yan pagkasama mo, ganun. Mag-ingat po kayo sa mga, ano, sa mga worker na pinauwi at sa mga masasamang taga-akay. Marami yun.
Basa lang po ako ng mga ilang verses, mga kapatid. Pagdamutan niyo nawa po. Apokalipsis one tres. Mapalad ang bumabasa at ang nangakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon sapagkat ang panahoy malapit na. Josue one otso hanggang nuwebe. Ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbubulayan araw at gabi upang iyong masunod na gawin ng ayon sa lahat na nakasulat dito. Sapagkat kung magagayo iyong pagiginawain ng iyong lakad at kung magagayo magtatamo ka ng mabuting kawakasan, hindi ba kita inutusan, ikaw may magpakalakas at magpakatapang ng mabuti. Huwag kang matakot ni mang lupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasa iyo saan ka man pumaroon. Mateo five six. Mapapalad ang nangagugutom at nangauuhaw sa katwiran, sapagkat sila'y mapagsasawain. Santiago two disisiyete. Gayon din naman ang pananampalataya ng mga walang gawa ay patay sa kanyang sarili. Kawikaan twenty trese. Huwag mong ibigin ang pagtulog, baka ka madukha. Idilat mo ang iyong mga mata at mabubusog ka ng tinapay. Kawikaan trese, versikulo twenty-five. Ang matuwid ay kumakain hanggang sa kabusugan ng kanyang kaluluwa, ngunit ang tiyan ng masama ay mangangailangan. Awit one one dos. Mapalad ang tao na hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo man sa upuan ng mga manglilibak, kundi ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon, at sa kautusan niya nagbubulay siya araw at gabi. Awit one nineteen, versikulo twenty. Ang puso ko'y nadudurog sa pananabik na tinatamo sa iyong mga kahatulan sa lahat ng panahon. Awit one nineteen, eighty-two. Pinangangalumatahan ng aking mga mata ang iyong salita, samantalang aking sinasabi, kailan mo ako aaliwin? Awit one nineteen, ninety-seven. O gaanong iniibig ko ang iyong kautusan, siya kong gunita buong araw. Awit one nineteen, one sixty-five. Dakilang kapayapaan ang tinatamo nila na nagsisiibig ng iyong kautusan at sila'y walang kadahilanang ikatitisod. Kolosas tres dos. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa taas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Kawikaan twenty-three dose. Ihilig mo ang iyong puso sa turo at ang iyong mga pakinig sa mga salita ng kaalaman. Kawikaan eleven twenty-five. Ang kaluluwang mapagbigay ay tataba at siyang dumidilig ay madidilig din. Awit nineteen, seven versikulo hanggang onse. Ang kautusan ng Panginoon ay sakdal na nagsasauli ng kaluluwa. Ang patotoo ng Panginoon ay tunay na nagpapapantas sa hangal. Ang mga tuntunin ng Panginoon ay matuwid na nagpapagalak sa puso. Ang utos ng Panginoon ay dalisay na nagpapaliwanag ng mga mata. Ang takot sa Panginoon ay malinis na nananatili magpakailanman. Ang mga kahatulan ng Panginoon ay katotohanan at lubos na matuwid. Mga pinipitang higit kaysa ginto. Oo, higit kaysa maraming dalisay na ginto, lalong mainam kaysa pulot at sa pulot pukyutan. Higit dito ay sa pamamagitan ng mga iyo'y mapagpapaunahan ng iyong lingkod. Sa pag-iingat ng mga iyon ay may dakilang gantimpala. Unang Timoteo uno singko. Ngunit ang kinauuwian ng bilin ay ang pag-ibig na nagbubuhat sa malinis na puso at sa mabuting budhi at sa pananampalatayang hindi paimbabaw. Kawikaan labing-walo, versikulo kinse. Katamaran ay nagbabaon sa mahimbing na pagkakatulog at ang tamad na kaluluwa ay magugutom. Kawikaan twenty-four sais. Sapagkat sa pamamagitan ng pantas ang pamamatnubay ay makikipagdigma ka at sa karamihan ng mga tagapayo ay may kaligtasan. Unang Kronika labing-sais onse. Hanapin ninyo ang Panginoon at ang kanyang lakas. Hanapin ninyo ang kanyang mukha na palagi. Kawikaan trese twenty-five. Ang matuwid ay kumakain hanggang sa kabusugan ng kanyang kaluluwa, ngunit ang tiyan ng masama ay mangangailangan. Kawikaan trenta, versikulo singko. Bawat salita ng Diyos ay subok. Siya ay kalasag sa kanila na nanganganlong sa kanya. Unang Tesalonika singko twenty-two. Layuan ninyo ang bawat anyo ng masama. Ikalawang Pedro uno singko hanggang otso. Oo, at dahil din dito, sa pagkaragdag sa ganang inyo ng buong sikap ay idagdag ninyo sa inyong pananampalataya ang kagalingan, at sa kagalingan ay ang kaalaman, at sa kaalaman ay ang pagpipigil, at sa pagpipigil ay ang pagtitiis, at sa pagtitiis ay ang kabanalan, at sa kabanalan ay ang mabuting kalooban sa kapatid, at sa mabuting kalooban sa kapatid ay ang pag-ibig. Sapagkat kung nasa inyo ang mga bagay na ito at sumasagana ay hindi kayo pababayaan maging mga tamad o mga walang bunga sa pagkilala sa ating Panginoong Hesukristo. Mateo singko forty-eight. Kayo nga'y mga pakasakdal na gaya ng inyong Ama sa kalangitan na sakdal. Unang Pedro tres hanggang onse. Sapagkat ang magnais umibig ng buhay at makakita ng mabubuting araw ay magpigil ng kanyang dila sa masama at ang kanyang mga labi ay huwag magsalita ng daya, at tumalikod siya sa masama at gumawa ng mabuti, hanapin ang kapayapaan at kanyang sundan. Awit trenta y siyete, versikulo kwatro. Magpakaligaya ka naman sa Panginoon at bibigyan ka niya ng nasa ng iyong puso. Awit one nineteen, versikulo onse. Ang salita mo'y aking itinago. Ang salita mo'y aking itinago sa aking puso upang huwag ako magkasala laban sa iyo. Kawikaan tres uno.
Anak ko, huwag mong kalimutan ang aking kautusan, kundi ingatan ng iyong puso ang aking mga utos. Hebreo four twelve. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak, at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso. Kawikaan seven, one hanggang two. Anak ko, ing- anak ko, ingatan mo ang aking mga salita at impukin mo sa iyo ang aking mga utos. Ingatan mo ang aking mga utos at mabuhay ka, at ang aking kautusan na parang itim ng iyong mata. Efeso five twenty hanggang twenty-one. Na kayo'y laging magpasalamat sa lahat ng mga bagay sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, sa Diyos na ating Ama, na pasakop kayo sa isa't isa sa takot kay Kristo. Kawikaan four twenty hanggang twenty-three. Anak ko, makinig ka sa aking mga salita. Ihiling mo ang iyong pakinig sa aking mga sabi. Huwag mga hiwalay sa iyong mga mata. Ingatan mo sa kaibuturan ng iyong puso, sapagkat buhay sa nangakakasumpong at kagalingan sa buo nilang katawan. Ingatan mo ang iyong puso ng buong sikap, sapagkat dinadaluyan ng buhay. Ang salit Kawikaan four thirteen. Hawakan mong mahigpit ang turo, huwag mong bitawan iyong ingatan, sapagkat siya'y iyong buhay. Always thanks be to God and to